Ayan, good afternoon everyone. Kumusta ho tayong lahat dyan? So, yung topic natin today, eh, kung paano tumaas yung ating engagement. So, ako yung tips ko ho sa inyo, based sa aking experience, base ho sa experience ko, eh, sumasali ako sa mga group-group na yan. And then, pati ho sa mga group chat, sumasali din ako. Maliban ho sa mga, may mga GC na wala hong group chat. Yung maliban ho sa mga group chat, sumasali din ho ako sa mga Facebook page dahil may mga nakakapansin din ho dyan sa inyo kapag sumasali ho kayo sa mga ganyan. Yung mga nakiki-VCR, mga nakiki-engage, doon ko ho sila doon ho ako nakakakuha ng engagement minsan. Kapag nagpo-post ho ako sa mga pages ng mga mahilig maki-engage, may nakakapansin sa'yo, pumupunta ho talaga, meron ho talaga pumupunta din naman ng wall mo at saka nakiki video comment and react. So, yung tip ko ho, eh, yun nga ho, sumali ho kayo sa mga GC, sumali ho kayo sa mga pages na yan, na yung focus eh, pakikipag-engage. So, ayun, base ho sa experience ko kasi number one na nagpataas ng engagement ko, nakadagdag ho siya na tumaas yung engagement dahil ho sa pagsali-sali ko sa mga GC. So, ayun. Nung ini-stop ko na nga yung pagsali doon sa mga group chat na yan, tsaka pagsali sa mga Facebook page na yan, eh, talaga namang nabawasan yung dashboard ko. Naging red siya. So, ayun din naman kalabisan yung makipag-engage ka ng 15 person sa isang araw. Wag nyo lamang hong i-flood likes tsaka flood comments per account dahil nahuhuli ho tayo pag nagpa-flood reacts ho tayo, flood comments sa isang account nila. So, ayun lang ho yung tips ko.